Welcome to my vlog, no? So, nandito tayo ngayon, no? So, meron lang akong katanungan sa papa ko eh. Saan ba 'yon? Yung tungkol sa ano, meron bang palatandaan na kung kailan ang pagbabalik ng Panginoon? So, tawagin na nga natin. Pa! Teka lang, saglit. Oh. Eh, di ba matagal ka nang ano, nagbabasa ng Bible, maliit pa lang ako eh, nagbabasa ka na ng Bible. So, meron lang akong katanungan sa iyo. Dito, lapit ka dito ng konti. Yan. Ayan. May katanungan lang ako sa iyo kasi nga simula nung maliit pa ako eh, nakikita na kitang nagbabasa ng Bible. So, ano ba yung palatandaan na sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo? No? Ano yung palatandaan? So, shout out nga pala sa mga followers natin at saka yung subscribers, no? So, ayan, at sa mga hindi pa po nag-subscribe, please subscribe my channel at syempre huwag niyong kalimutan pindutin yung ating notification bell para updated kayo sa mga ina-upload na video na gaya nito. So, yan guys, at ulitin ko <laughs> ulit ha, medyo napahaba yung intro natin, guys. So, ito itatanong ko kay Papa, no. No, ulitin ko yung tanong ko kanina na ano ba yung palatandaan natin sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo dito sa lupa?
Alam mo na, tungkol naman doon sa palatandaan, may maraming palatandaan dyan na kasalukuyang nangyayari ngayon. Mayroon diyang mababasa na <clears throat> mga sambingay ang Panginoon nating Hesus na isa sa mga palatandaan ng kanyang muling pagbabalik. Pero may mga palatandaan din na mababasa na hindi sambingay na talagang kung isipin natin, ano, yung litra por litra talaga na ano, palatandaan na nakikita natin nga na nagaganap ngayon.
Ibig sabihin pala, yung may magbabago.
<clears throat> Oo, yun yung mga palatandaan.
May pagbabago.
Ngayon, para mas malinaw na maunawaan natin, basahin mo na doon sa Biblia doon sa Gawa 3:17, pwede hanggang 21. Subukan mo nak na basahin para noon marinig din yung
So, kuha tayo ng Bible, mga idol, ah.
Kapitulo 3, versikulo 17 hanggang 21.
So, ito yung Bible ni Papa, medyo ano na, Lasog-lasog na.
Lasog-lasog na.
So, ayan ah. Medyo gawa, ito na. Gawa. Teka, ah. And guys, bago ko basahin po yung Bible, no? So, unang-una sa mga viewers natin dyan o yung mga bashers natin, so hindi po kami <laughs> nagbabanal-banalan. Kumbaga, ito po yung habit namin ng papa ko na pinag-uusapan talaga yung Bible, no? Yung mga nangyari noon, no? Nangyari noon at kasalukuyang nangyayari ngayon, no? Kumbaga, yung mga nangyayari eh talagang nakatala na dito sa banal na kasulatan, no, sa Biblia. So pinaliliwanag niya sa akin yung mga nabasa niya at yung mga natutunan niya dito sa Biblia. So, yun yung katanungan ko nga, no? So, ito kasi tuwing Sunday, ayan, nandito ako at sa gabi, sinasamahan ko kasi yung father ko dito sa kanyang area, no? Kung dito kasi sa area namin ay medyo tahimik, malayo sa mga kabahayan, kaya ang ginagawa ko, sinasamahan ko siya dito. Dito ako natutulog sa gabi, no? So, ito ang kanyang ibinigay na verse, mga idol, no? Mga kapatid natin. So, ito Gawa, no? Gawa 3, Kapitulo 3, versikulo 17 hanggang ano sabi mo ba? 21. So, ito ang nakasulat, no? Ito ang nakasulat, mga kapatid, no, mga idol natin diyan na nanonood. At ngayon, mga kapatid, batid kong hindi ninyo nalalaman ang inyong ginawa, gayon din ang inyong mga pinuno. Ngunit sa ginawa ninyo'y natupad ang malaunang ipinahayag ng Diyos sa pamamagitan ng mga propeta na ang Kristo'y kailangan magbata.
Kaya't magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos upang pawiin niya ang inyong mga kasalanan at bigyan kayo ng kaunting panahon ng pamamahinga at susuguin niya si Jesus, ang Mesiyas na hinirang niya para sa inyo. Siya ay dapat munang manatili sa langit hanggang sa dumating ang panahon ng pagbabago ng lahat ng bagay ayon sa ipinahayag ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga banal na propeta mula pa noong una. So, yan po ang nakasulat dito sa Gawa 3, 17 hanggang 21. So, ayan. So,
O mga brother and sister, mga nakikinig at nanonood, narinig po ninyo ang binasa ng anak ko dito sa Gawa Kapitulo 3, versikulo 17 hanggang 20, 21. Ngayon, doon sa nabasa na mananatili ang Panginoong Hesus sa langit hanggat hindi pa nababago ang lahat ng bagay dito sa sanlibutan. Ngayon, maraming minsan mga agam-agam o nagtatanong, kailan kaya darating ang Panginoon? Kung minsan nagkukumpiyansa ang tao kung babalik na ba o hindi pa. Pero doon sa nakasulat na kung mababago na ang lahat ng bagay, una ko po ditong babanggitin yung ating mga sarili. Ito pong ihahayag ko, hindi po ito nangangahulugan na tayo'y mananakit ng kapwa, kundi ihinahayag ko po lamang yung dapat ihayag na katotohanan na nangyayari. Ito po una sa sarili ng tao. Hindi po lingid sa inyong kaalaman na binabago ng tao ang kanilang ang pagbabago po na nangyayari sa sarili ng tao, sa physical, halimbawa, yung hitsura binabago.
Pagkatapos, yung babae ginagawang lalaki, ang lalaki ginagawang babae. Doon sa panahon sa Sodoma, yung nabanggit doon, masasabi na natin na rektahan yun na bakla at saka tumboy. Pero ngayon, iba na. Na talagang ang tumboy ginagawang lalaki at yung lalaki ginagawa ng babae talaga sa pamamagitan ng siyensya. Kaya bago. Pagkatapos sa tao pa rin, dati ang mga tao tumatakbo sa alagad ng batas katulad halimbawa ng mga pulis. Dahil ang pulis naman, takbuhan talaga ng mga naagribyado ng mga masasamang tao. Pero ngayon bago na eh. Kasi ang nangyayari, ang tinutugis ng batas dati, yung masasamang tao lang. Pero ngayon, yung alagad ng batas, tinutugis na ng batas, hinuhuli na ng batas. Oh, ikinukulong na ng batas, hinahatulan na ng batas. Kaya bago yan. Nabago na. Pero ganun pa man, hindi yan lahat. Basta ang ibig sabihin, may nabago sa tao. Kaya sa tao, maraming nabago. Ugali, yung kaalaman, sa kalikasan, siyensya, nabago na. Kasi nga, dati yung gamot, ginagawa ng siyensya yan para sa sakit. Pero ngayon, bago na. Yung taong wala namang sakit, eh siyang nagtitik ng gamot. Yung tinatawag na droga, eh gamot yan, di ba? Ngayon, bago. At na ang iba pang pagbabago tungkol sa tao, yung doon sa ugali at doon sa yung nakagisnan. Ang unang mga taong nakikita ko, ang mga magulang malaki ang respeto, yung lalo na mga nakatatanda, nirerespeto talaga ng mga kabataan. Pag tuwing hapon, alas 6, nakaluhod na yan. Nung araw nga kami, nakaluhod na, nagdadasal. Kaya hanggang ngayon na ako'y tumanda na, nakatatak pa rin sa aking isipan yung mga dasal na natutunan ko doon sa panahon na ako'y bata pa, nakapiling ko yung mga magulang ko dahil tuwing hapon, eh, lahat kami luluhod. Dahil kung hindi kami aatin doon sa Pagdadasal na yon, ay may parusa kami. Pero maganda yon na gano'n na dapat eh, mayroong mga bagay na katatakutan ang mga bata na hindi naman yung takutin mo na talaga. No? Yung, ibig sabihin, bigyan mo lang ng babala sila na may palo ka pagka, oo, na kapag ka ikaw eh hindi ano, hindi ka umattend doon sa ganon. Kaya iyaan ngayon ay hindi na nangyayari. Kaya kung minsan kahit na may mga asawa na, dalagat binata, tatanungin ko, "Ano bang pananampalataya nyo?" Eh, Katoliko po. O di sa makatuwid, marunong ka magdasal ng Ama Namin? Hindi po. O di malaking pagbabago yun. Nung araw mga bata pa kami, pati pambansang awit hanggang ngayon, alam na alam ko pa yan. Pero ngayon, yung mga nakatapos na ng college, minsan tinatanong ko, eh, di tapos ka pala ng college, eh, ano ba kakong pamagat ng pambansang awit? Eh, Bayang Magiliw. Eh, nako, ini sumablay na. Eh, hindi kako yan ang pamagat. Lupang Hinirang ang pamagat ng pambansang awit. Kaya iyan ay isang pagbabago na nakatapos ng pag-aaral hanggang college pero hindi alam ang kanyang kalagayan sa buhay bilang isang Pilipino kasi nga hindi niya alam yung bagay na dapat alam ng isang Pilipino. Kaya bago. Ngayon, ang lahat ng bagay na tulad ng kalikasan, bago. Mga bago na. Mga bato na punta na sa kapatagan, yung mga batong malalaki na ginigiling ginagawang simento, ay nandito na sa Kamaynilaan. Katataas pa ng mga bato dyan na nakatayo. Kahit saang siyudad ay matataas yung mga bato na mula yan sa kabundukan. Ang ibig sabihin, yung mga bato sa bundok nalipat sa patag, inabago na. At ang kalikasan ng mga kahoy na dati nasa kabundukan lang, ngayon ay marami ng kahoy dito sa kapatagan. Eh, lalo na ako, mahilig ako <laughs> magtanim. Ayan, nabago na dito sa taniman ng palay. Kahoy na ngayon ang nakatanim. Kaya may malaki na ang pagbabago. Yung nakasulat na babalik ang Panginoon pagka nabago na ang lahat ng bagay. Ngayon, ang lupa, ang dagat, tinatambakan, ginagawang isla, island ng mga tao para sa kanilang kasiyahan. Bago. Imbes ay isda ang nakatira nung sa bahura, eh tinambakan, ginawang island, eh tao na nakatira, hindi na isda.
No? Eh ngayon, yun namang dahil sa hindi masiyahan ang tao, yung mainland ng ibang lugar na may dagat, tinatambakan at extension doon sa lupa sa mainland para lumawak pa. Eh dati na makalawak ng ano, kalawak ng lupa, pero dahil sa yun ang nais ng tao at kasiyahan ng tao, ginagawa ng tao kung saan sila nasisiyahan. Dahil yan talagang mangyayari, dahil yan ay sinabi na ng mga propeta mula sa Panginoon nating Diyos. Kaya nga ang lahat na yan na nangyayari, yan ay nakasulat na mangyayari talaga. At kapag nangyari na yan lahat, eh babalik na ang ating Panginoon. Ngayon, ang ating mga sasakyan, bago na. Dati kalisa, hanggang sa iba't ibang mga, o dati yung mga nag-aani, tao, ginagapas ng karit. Ngayon, eh, tinatawag lang halimaw, yung repair ng ano yun, tawag nila. Eh, hindi na tao, yung naggigiik, hindi na tao. Kaya nga, bago. Kaya nga, napapansin kong bago. Eh, ay, pati sa pera nagbago. Eh, ang pera natin dati, iniimpok ng tao yan, hinahanap ng tao yung pera para makaimpok ng pambili ng kabuhayan, ikabubuhay. Pero ngayon yung iba naman nag-iimpok para magamit ang pera sa pagpatay. Kaya nga kung minsan, sakali man na mayroong sinasabi na tatamaan dito sa pagpapahayag na ito tungkol sa pagbabalik ng Panginoon, kung ano ang palatandaan, eh pasensya na kayo, ito'y hindi <laughs> naman namin sadya na ito'y aming sabihin para makasakit. Hindi, ito lang, ihinahayag lang upang maunawaan ng tao na naghihintay ng pagbabalik ng ating Panginoon kung ano ang pruweba na maging clue ng tao na ang Panginoon ay babalik na. Kaya yung pagbabago, sa dami ng mga pagbabago na ang pera nagagamit na sa kasamaan, katulad halimbawa ng ano ng pera, ano yung binibili yung mga buto, ayun, nagbago na kasi ang pera talagang hinahanap yan para sa kabuhayan, pangangailangan ng tao sa ikabubuti. Pero ngayon, ang pera ginagamit na hinahanap talaga yan para gamitin sa kasamaan. Nagiging <laughs> kapahamakan naman, kapatid, na kung minsan nga na nangyayari na napapahamak talaga.
Kaya ngayon na nakikita na natin ang malaking pagbabago, maraming nagbago, yung klima nagbago, lahat araw nagbago, yung init niya iba na. No? Lahat ng halos tao na kapag ka nasikatan ng araw, eh talagang umaaray kasi <laughs> iba na ang klase ng init ng araw na sa panahong ito, kaya bago na. Kaya yung klima natin, climate change ang tawagin, ay pansin na pansin ngayon yan na kakaiba na ang dating ng ating klima. Kaya ang ibang tao naman sa pagsisikap nila na ang pagbabago hindi magaganap dahil kung minsan nga, siyempre yung kasamaan, yung kabutihan na naging kasamaan, inais nilang pigilan. Kaya dati na ilan lang yung mga sikta, mga relihiyon, pananampalataya, eh, nabago na rin. Ha? Napakarami na. 1092, 92, 22,092, ang dami ng relihiyon sa buong mundo. Ngayon, noon yon. Eh ngayon, <laughs> eh, hindi ko lang alam kung ilan na ngayon. <laughs> Ngayon, eh, yan ay sinisikap ng iba na pigilan yung kasamaan sa dami ng relihiyon, pananampalataya, lalo pang dumami ang kasamaan. Bakit? Hindi mapipigilan ng tao ang proseso ng kalooban ng Diyos. Kung ano yung nasabi na niya, ika nga na Pilato, <laughs> ang nasabi ko eh nasabi na. Kaya
Sa tao naman talaga
yan, mga kapatid, ang isa sa mga palatandaan na masasabi ko na parang malinaw na magiging clue natin na kapag nabago na ang lahat, ngayon ang bawat isa sa atin sa saan-saan dako ng mundo, malalaman natin kung ano pa ba ang hindi nagbago. Kayo, mayroon ba kayong napansin na hindi nagbago? Ngayon, kung mayroon kayong hindi pa napansin na hindi pa <laughs> nagbago, abe, eh, kinakailangan po na pag-desisyonan natin yan kung alin yung gusto natin, yung mapadali ang pagbabalik ng Panginoon dito o magtagal pa, huwag pa nating baguhin yung dapat mabago. Eh pero nasa sa atin yon na kapag ka medyo nalaman na natin na wala nang Pwede pang baguhin na ang ibig sabihin, nangangahulugan na pag tumugma na tayo doon sa nabasa natin sa Gawa 3, <laughs> 17:21 na, aba, pag wala nang pwedeng baguhin, eh, ang bahay nga na napagawa ka ng bahay na pagyari na yung bahay mo, pwede nang tiran. Kaya ang ibig sabihin na kapag ka wala nang baguhin, yung Panginoon na ang darating upang baguhin naman tayo ng Panginoon. Tayo na lang ang babaguhin, patay man o buhay, babaguhin tayo. Bibigyan tayo ng bagong katawan, spiritual body, na panglangit na. Buhay man tayo na aabutan ng Panginoon sa isang kisap mata o sa isang iglap, mapapalitan ang ating katawang lupa ng katawang panglangit. Kaya yung katawan yun, yun ang wala ng kamatayan, yun yung huhusgahan ng Panginoon kung sino yung makakasama doon niya sa langit at kung sino yung mapupunta doon sa kaparusahan. Oh, kaya nga po, ang Panginoon na nagpahayag na pag nabago na ang lahat, siya naman ngayon ang gagawa ng pagbabago sa sangkatauhan. Ano ba ang pagbabago? Yung nasabi ko na, na palitan yung katawan natin ng katawang panglangit. O pagkatapos, iba na ang ating mundo. Sa halip dito tayo <laughs> sa sanlibutan, sa earth, mapunta na tayo kung nasa ligtas tayo. Sabihin, masama tayo doon sa ililigtas ng Panginoon. Pero kapag ka hindi, nabago pa rin. Kasi hindi na tayo dito, kundi sa impyerno na, sa dagat-dagatang apoy. Kaya yun ang kahuli-hulihang mabago sa buhay ng tao pagka yung Panginoon na ang nagbago. Dito sa kasalukuyan, tayo ang tao ang gumagawa ng pagbabago ng mga bagay na pangsanglibutan. At kapag ubos na, nabago na lahat ang mga bagay dito sa sanlibutan, ang Panginoon naman ang bababa upang baguhin ang sangkatauhan sa pamamagitan ng kanyang ipinangakong kaligtasan at kaparusahan. Ngayon, yun lang mga kapatid, na sana kung mayroon kayong alam o wala kayong <laughs> alam na dapat pang mabago, ang ibig sabihin, aba, Kung tayo makasalanan, matakot na tayo. No? Pero sabi nga ng Panginoon na kahit gaano katingkad pula ang inyong kasalanan, papuputiin yan sa pamamagitan ng awa ng Panginoon, gawa ng tao at awa ng Panginoon. Dahil sabi niya, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Ngayon gagawa tayo ng naayon sa kalooban ng Diyos upang tayo ay magkaroon ng kaligtasan. Ngayon, doon po sa nabasa natin, kahit na po sa munting pamamahayag, naway makatulong sa bawat isa sa atin na yung kapitulo at bersikulo na yun na binasa natin sa gawa, ay makakatulong doon sa nag-iisip na kung kailan darating ang Panginoon. Isang clue yun na pag nabago na. Kahuli-hulihang pagbabago, ang ating Panginoon ang gagawa noon para sa buhay ng sangkatauhan. Pero dito sa sanlibutan, ang lahat ng bagay dito, tao ang gagawa ng pagbabago. Ang tao gumagawa ng pagbabago dahil ang kabundukan gumuguho dahil sa gawa ng tao. Ayun lang po, mga kapatid, na sana'y makapagbigay ng munting kaalaman at aral sa buhay ng bawat isa sa atin. Salamat po.
Yun, salamat, brother, no, sa aking papa na nagpahayag, no? At sana yung iba na nakaunawa, eh, pagpalain po kayo. So, yun po, hindi lang pagbabago, no? Hindi lang pagbabago sa mga bagay-bagay, no? Ang tao nagbago, pero mas lalong dapat baguhin hindi lang ang physical na kaanyuan ng tao, kundi ang dapat baguhin natin ay yung kalooban na merong pagmamahal sa Diyos. Yung kalooban mismo ang dapat baguhin natin kasi pagka lahat ng puso ng tao ay kasuklam-suklam sa Diyos, eh alam niyo naman kung saan nagbabase ang ating Panginoong Diyos, kundi sa puso, no? At kung mabasa niya at makita niya ang puso ng bawat tao na nagbago dahil sa kasamaan, eh siguro yun na yung time. Meron pang isang <laughs> dapat baguhin pala para mapabilis yung pagparito ng ating Panginoon, kundi baguhin <laughs> ang puso natin, di ba? Dahil kung mababago ang puso natin dahil sa kasamaan, eh talagang aba, eh, baka Ora mismo nandito na yon. Eh meron pa rin sigurong natitira, no? Meron pa rin natitira. Kaya nga sabi ko kay Papa, "Pa, bakit ganon? Na parang tila yata kako habang tumatagal na dumadami ang mga sekta na gumagamit sa pangalan ng ating Panginoon, eh